Magandang tanghali po, mga kalaki, July 19 na po at ito na po ang mga 6-digit lucky numbers sa mga mahihilig pong tumaya dyan sa mga pang-lotto jackpot. Ano po, mga kalaki. Ingatan nyo po ang mga lucky numbers namin, 3 days po yan bago po natin palitan. At ito po ang 6-digit lucky numbers, pwede po ito sa Pilipinas at abroad, mga kalaki, kaya tutok na. Ito na po, mga kalaki, ang mga lucky numbers natin. Iba po yung ibibigay ko sa abroad, iba rin po ibibigay natin sa Pilipinas para sa mga tumataya dyan. Okay, kung handa ka na, kunin mo na po mga listahan mo, ilista mo na po ang magugustuhan mo. Ito po ay walang pilitan na. Wala pong pilitan ng mga lucky numbers namin sa mga naniniwala po sa amin. Stay, stay lang po kayo dyan at bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers. Sa ayaw naman po sa amin, scroll up nyo po. Marami po kayong mapapanood dyan ng ibang nagbibigay. Pero dito po sa amin, legit po, araw-araw po nakakapagpanalo kami. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Legit po yung mga account na yan, kahit i-chat nyo po sila, talagang nanalo sila. Okay, eto na po ang mga lucky numbers natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging milyonaryo? O, kala nyo nakalimutan ko yung tubig ah. Siyempre, iinom akong tubig. At ito na po ang 10-digit lucky numbers abroad. Number 27, number 38, number 40, number 43, number 46, number 22, number 19, number 57, number 11, at number 9. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 18, number 32, number 36, number 16, number 20, number 5, number 13, at number 21. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Number 22, number 37, number 17, number 25, number 20, number 14, at number 5. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, mga kalaki, kunin mo na. Number 22, number 24, number 18, number 10, number 4, at number 6. At ito naman po ang 6-digit lucky number 0 to 9, mga kalaki, kunin mo na rin. Number 31, number 35, number 26, number 21, at number 17. Ayan po, mga kalaki, ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalaki ang mga prices natin dito sa mga Lotto Pilipinas ha.
Pero bago ko po ibigay yan mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Nagkalat po ang mga fake na account dyan mga kalaki. Kinukuha yung picture ko, ginagawang profile na ko, hindi po ako yan. Baka mali po kayo nasasalihan ng private consultation ha. Baka mali po kayo nipa-follow, hindi po ako yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po sasagot, hindi niyo po sila makakausap kasi hindi naman po ako yan. Ito po ang mga legit na account natin, napakadali lang pong hanapin. Dito po, ang gamit ko ngayon, Red Parunquin na merong 133,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen, naka-yellow t-shirt ako. At syempre, Aris Gatchalian. Ayun po mga legit na account natin sa Facebook muna. At meron po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok. TikTok Red Parunquin na merong 445,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo at aalagaan mo ng 3 days bago nyo po palitan. Okay? Basta po naka-follow, may lucky numbers ka. At habang walang bumibili, syempre shoot-shoot tayo ng vlog mga kalaki. At eto na po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad ha. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka mga kalaki. Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit lucky numbers o 7 digit, depende po sa tatayaan mo. Okay? Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito pala ang swerte mo. Kaya subukan mo na ang mga lucky numbers namin. Message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya po sa atin mga kalaki. Okay? At sa mga sasali po ngayon, habol po ng private consultation, may slot pa po, bibigyan ko po kayo ng discount ng bibigyan kita ng discount ng 3 months po para July, August, September, member ka mga kalaki.
Marlboro.
Okay? Wait lang po at may bumibili lang po. Ilangan, kuya?
Isa lang. Ay, dalawa pala.
Ganda cellphone mo ah.
Hindi, kay Jito. Hiram ko lang. Nakikita na ibang buksan.
At ayan po mga kalaki ha. At syempre po mga kalaki, yan po ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Ito po ay walang pilitan kaya subukan ang private consultation. Baka dito swertihin ka, baka dito mapanalo ka namin. Okay? At pwede pong ipakode sa akin ang birth month ng anak mo, birth year ng anak mo, birth month ng nanay, tatay mo, ng mga mahal mo sa buhay, asawa mo, pwede po mga kalaki. Okay? Basta po sumali ka sa private consultation, bibigyan kita ng mga lucky numbers na tatayaan mo. Araw-araw po yan mga kalaki. Every 3 days magpapalit tayo ng numero. Okay? At ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Pilipinas 642, kunin mo na. Number 11, number 36, number 41, number 37, number 18, at number 10. At ito naman pong 645, number 33, number 38, number 17, number 24, number 29, at number 16. At ito naman po ang 649, number 47, number 42, number 30, number 21, number 8, at number 13. At ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Number 29, number 36, number 34, number 43, number 8, at number 12. At syempre ito na po ang last kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na. Number 16, number 27, number 38, number 44, number 48, at number 3. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po ilang 3 days bago po natin palitan. Sino na po ang nagla-lunch dyan? Pengi naman ng ulam. Ayan, ano kaya ang ila-lunch ko ngayon? Gusto ko giniling naman. Oo, bihira akong mag-pork pero gusto ko giniling ngayon yung maraming carrot saka maraming patatas. At yan po mga kalaki at ang mga lucky numbers, 3 days po yan bago po palitan. Shout out time na po tayo. Shout out po kila Kuya. Ay, ito po. Shout out po sa Aguilar, Pangasinan. Uy, first time nagpa-shoutout tong Aguilar, Pangasinan ha. Nakaka-shoutout natin mga Pangasinan pero itong Aguilar, Pangasinan po sa may ano to? Tambalke Family. Hello po sa mga taga Tambalke Family po dyan sa Aguilar, Pangasinan. Shoutout po sa inyo. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Ibibigay ko po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood. Tuwing umaga sa amin, God bless po. At syempre po, lipad naman po tayo dito sa may, ayan po, sa may Romblon, sa mga jeepney driver dyan po, at sa mga fisherman boat, ano tawag doon? Basta fisherman, ayan po, sa mga driver dyan ng mga tricycle, sa jeepney driver, tsaka sa mga fisherman dyan, hello, shoutout po sa inyo. Bibigyan ko po kayo ng 3-digit at 4-digit, yun po ang request nila. Shoutout po kila Kuya Egay at kila Kuya Eman, shoutout po. Mananalo tayo mga kalaki, claim it. Lunch na tayo.